I don't know how to tell you this, pero iniwanan ka na ni Maxine. Sumama siya kay Oliver. I went outside to look for her, pero hindi ko na siya nahanap.
Portia, hindi ako nakikipaglokohan sa'yo.
Mukha ba ako nagbibiro, kuya? They were having an affair.
Daddy, what's affair?
Yayakap mo nga muna. Anak, punta ka muna sa kwarto mo, ha?
Why?
Daddy will explain everything, okay? Lakad ka, sige na.
Portia, that sounds so impossible.
Portia, ano ba pinagsasabi mo?
Kuya, may iniwan siyang letter sa kwarto ko. Ang sabi niya, ako na lang daw yung magbalita sa'yo because she doesn't want to talk to you.
Portia, that sounds so impossible, okay? Because Maxine is practically obsessed with Seb. She would not do that.
I couldn't believe it either, Mom.
Eh, madaling madala sa emosyon yan si Maxine. Kaya hindi ako magtataka kung anong pwede niyang gawin.
Iniwan niya rin to. To let you know that her decision is final.
Loko ko? Mga hayop! Mga hayop! Mga gago!
Seb!
Ah!
Seb!
Bakit? Oliver, bakit sa pamilya ko? Bakit sa akin? Bakit sa akin?
Yung mga ganyang asawa, hayaan mo lang. Baliwala yan, hindi importante yan.
Hayop! Mga hayop! Mga hayop!